So, mas mura ngayong ber months compare mo doon nakaraang mga buwan mga kamasta, no?
Medyo pahirapan.
So ayan, nandito na nga yung mga gamit natin. Ayan, ah. Ayan sila boss. Ayan, galing United Home. Yung mga bakal natin. Tapos semento. So mamaya titingnan natin kung magkano yung presyo ng uh, kinuha natin mga materyales doon.
ten millimeter, eighty, tire wire, ordinary plywood.
Yan yung one fourth.
Tayo ordinary.
Yung one fourth.
Yung one fourth, yun yung muna ordinary.
Ayan. So baba na natin. Ayan, oh, si boss oh.
Orek sa pa tayo palis talaga dyan.
<laughs>
Ito nagbiyahe ka diba?
Ayan. Shout out kay uh, pareng Jetro. Si boss nila.
Ito, ano sa kan din sa lungsod kami. Tupat, bukan gaman kayo no.
Levi,
Tubig muna na malamig nga, boss.
magkuha ka nga ng tubig. Ayan yung plywood natin. Na ordinary lang naman to, one half ay one fourth mga kamasta, no? Eh, sandal nyo na lang doon sa gilid. Dito na lang, dito na lang. Yung plywood.
Ay, dyan na lang.
Oo, dyan na, dito na, dito na. Huwag na kayong pumunta ron. Sige, kami na mag-ayos kahit dito na lang.
Pasang to yan.
Oo, yan. At yung semento na lang iayos dyan, no?
Op ya. Ayusin ko ito pa. Mga matukod.
Hindi mo bali, ah.
Ito.
Oh, para may daanan kayo papasok. Yan, so yung semento natin dito na ilalagay. Bali, thirty mga kamasta yung semento natin. So, nandito yung presyo niyan mga kamasta, no? Ayan. So, sa Max Plus Cement, ngayon yung uh, presyo ngayong uh, September, o kaya pagdating ng bear mga kama, ber months. Ayan, so uh, yung kuha natin ay two hundred twenty pesos yung isang piraso. Sa R S B naman na ten millimeter o kaya yung corrugated bar na ten millimeter ay uh, one hundred forty-three pesos mga kamasta, no? So yun yung presyo niya ngayon. Tapos sa tie wire naman na number sixteen, uh, yung gauge sixteen ay ninety-one pesos. Sa ordinary plywood na one fourth mga kamasta, yan yung ordinary plywood natin na yan ay two hundred seventy-six isang piraso. Tapos sa uh, com-, uh, common nail mga kamasta na three inches ay seventy-two pesos per, uh, per kilo. Sa D four naman ay uh, seventy pesos yung common nail natin. Tapos yung R S B natin na twelve millimeter ay uh, two hundred eight pesos mga kamasta, no. So mas mura ngayong ber months compare mo doon nung nagkara nung nakaraang mga buwan mga kamasta, no. So mas maganda mag-purchase ngayon sa mga gustong magpatayo ng kanilang mga bahay. <clears throat> Ayan. So ito yung gagamitin natin. Ayan. So kaunti na lang yung bubuhatin. Tapos yung bakal na lang din bababa.
So yung tie wire ano boss?
Hmm, sa tie wire.
Tie wire tapos bakal na lang.
Yung tapos pako.
I was too good with my girl.
Ayan, Selvin, oh.
Sampung, sampung ganito boss yan oh.
Oh, yan, sampung kilo na ako, tie wire. Hatid mo doon, oh.
Saan?
Yung pako mo boss.
Isabit mo na lang doon sa sa tres tsaka kwatro.
Tres. Quatro.
Okay.
Kakabakal na lang.
Oh, yung bakal. Ayan. So, binubilang na lang.
two, four, six, seven, eight, nine, eleven, twelve, twenty-nine, may sapay. Kurang.
Ayan. So, dito na natin lagay mamaya yung eto. Etong plywood. Ta talukbungan natin dyan mamaya. Ayan, may bakal pa. Ayan, no. Medyo pahirapan.
Ata.
Eh, diniretso naman na nila.
Okay yun. Okay.
Ayun oh. So, okay na. Ayos na rin nila dito. Yan. Ayan, kompleto na. So, may bakal na tayo. Tapos yung semento, tapos yung tie wire, tapos pako, tapos yung plywood. So ayusin na lang namin yan mamaya ni Levi. At ngayon, uh, papameriendahin muna natin itong mga tropa para naman na uh, may pawis sa pagod. Tara, merienda muna. Merienda muna. Sila iya pa nga ako merienda nila.
Ano merienda nila?
Kung ano yung gusto nila. Baka magkokobra sila, hindi ko alam. Bakit? Mabigat. Ah, merienda. Kuha na kayo dyan, oh.
Sige po.
Ayan, medyo madilim na.
You know, pag-uwi mo dyan.
Ayun.
Eh, sir, paki na lang sir. Sila.
Oo. Tara, merienda na. Okay, ano. Kuha kayo ng merienda. Kahit ano, basta walang Jollibee, ah. <laughs>
Oh, mamili raw kayo ng merienda nyo. Gusto nyo, bahala kayo. Basta.
Ano, Cobra, Cobra Sting Mountain Dew Royal.
Cobra Green.
Ay, yung green din yellow.
Yellow.
Mano?
Sige oh.
Mano, mano kaya ninyo?
Saan ako magkakuan?
Sir.
Isa, dua.
Dito na lang. Dito.
Date lang, tsaka yung, ano, yung
Pat.
Anong date niya?
signature. nine nine.
Among sukor kapag gilibar niya yung madiga ko tayo. Ha? Uncle mo mo ya.
Okay.
Okay, thank you.
Sige, merienda na kayo.
Ayoko ng cobra.
Oh, nakakalason yan.
Hanapay, tinapay yun.
Siyempre, baka may kamandag.
Oo. Oh, tinapay nyo, ano?
Sakong.
Bagay yung tinapay nyo.
Sige, kuha na kayo dyan. Kaya na, Lebe.
Sige ba?
Ah.
Pare.
Ano kulay, be?
O cobra.
Oo, wag, wag kayo mag-alala kay Lebe.
Kumen. Marami na ako dito.
<laughs>
Ano kang be?
<laughs> May sama may cobra ate.
Awa, sting lang.
Sting. Silatan.
Nagbababa pa ng mga semento.
Para ay na ilalo Sige, tap.
May isa pang
Hoy, bro!
Tinapay mo.
So, ayan mga kamasta na nakauwi na nga ako at uh, kasama ko na sila sa ila. Ayan. So, kakauwi ko lang mga kamasta, medyo ginabi na kasi tayo sa pag-uwi. So, uh, ayun lang yung ating update doon sa mga presyo ngayon, ngayong uh, ber months mga kamasta, no. So, konting uh, kaalaman lamang to, konting idea lamang to sa mga gustong bumili ng mga materyales ngayon. So, mas maganda bumili kayo ng mga uh, materyales kapag ka ganitong ber months na mga kamasta. Kasi nung nagdaang buwan talagang mabigat sa bulsa talaga. So, sa bagay, depende naman sa lugar mga kamasta kung uh, nasaan kayo, kung uh, mas mabilis ba yung tracking. So, depende yan sa lugar ninyo. Yan lamang po. So, ayan mga kamasta, hanggang dito na lang yung video natin. So, abangan nyo po yung mga susunod pa na vlog natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!